Kathryn Bernardo, lubos ang pagluluksa sa biglaang pagpanaw ni Lolo Sir o ni Ronaldo Valdez. Sanhi ng kanyang pagpanaw, alamin.
Huling-huli po mga kaibigan.
Ito yung first time natin kanina.
Huling-huli.
Yung nasa dining ka, tapos lumapit si ate.
Naubos na po. More than half na po. Yes po, yes po. Yan po yan.
So, Ditch and Titos, ano,
Okay.
kayong dalawa lang po muna ito ni ate.
Mm.
Okay.
Ah, share pa. Eh, ubusin din naman. <laughs> Okay.
Okay lang tayo.
Sharing.
Pwede na kami mag, ano, tent?
Okay. Ah,
Sige po, tawagin ko na lang po kayo.
oh my God! So cute!
Pumanaw na ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez o mas kilala sa kasalukuyan bilang Lolo Sir sa edad na 76 years old. Kinumpirma ng Quezon City Police District ang pagpanaw ng veteranong aktor. Hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang kanyang naulilang pamilya na kinabibilangan ng kanyang misis na si Maria Fe Gibbs at mga anak na sina Janno at Melissa Gibbs. Importante ring igalang ang pagluluksa ng pamilya Gibbs kaya nararapat lamang na huminto ang publiko sa paglalabas ng mga haka-haka tungkol sa sanhi ng kanyang pagpanaw.
They all come true. I need no soft lights to enchant me. If you only grant me.
Mula nang kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ni Ronaldo Valdez, bumuhos na ang pakikiramay sa social media mula sa mga taong humahanga sa kanya at hindi makapaniwala na wala na siya. Lolo Sir ang nakasanayan na ngayon sa kasalukuyan na tawag kay Ronaldo Valdez ng bagong henerasyon dahil sa karakter nito na ginampanan niya sa Too Good To Be True, ang romantic comedy series ng Kapamilya Channel na pinangunahan nga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na napanood noong May 16, 2022 hanggang November 11, 2022. Huli ngang napanood si Ronaldo Valdez sa Ikaw at Ako, ang pelikulang pinagbidahan nila ni Rhian Ramos, Paolo Contis at Boots Anson Rodrigo at ipinilabas sa mga sinehan nito lamang Disyembre 6, 2023. Hindi nagkaroon ng pagkakataon ang entertainment press na makapanayam noon si Ronaldo sa press conference ng Ikaw at Ako na ginanap sa Viva Cafe noong November 29, 2023, dalawang araw matapos ang kanyang ika-77th birthday, November 27, dahil hindi ito nakadalo.
Nagsimula naman ang acting career ni Ronaldo Valdez noong mid-60s hanggang sa makilala siya bilang versatile actor nang kanyang gampanan ang halos lahat ng klase ng roles, bida, kontrabida at maging gay roles. Ilan pa sa mga huling proyekto niya ay ang pelikulang Seven Sundays noong 2017 at teleseryeng Ang Probinsyano. Tila lubos-lubos naman ang pagluluksa ngayon ng Too Good To Be True actress na si Kathryn Bernardo dahil nang pumutok ang balita tungkol sa pagpanaw ng veteranong aktor o ni Lolo Sir ay bumuhos na rin ang kanyang IG stories tungkol sa aktor. Matatanda ang personal pang nagbigay ng suporta si Ronaldo Valdez o si Lolo Sir sa naging pelikula ni Kathryn Bernardo na A Very Good Girl dahil present ito sa mismong premiere night. Ayon pa nga sa video na kumakalat ngayon sa social media, wala umanong service noon pauwi si Ronaldo Valdez at inayos pa ni Kathryn Bernardo ang kanyang sasakyan upang makauwi ito ng maayos. Sa video nga na kumalat ay nangako pa ang aktres na magkakaroon sila ng dinner with Ronaldo Valdez, ngunit ngayon ay hindi na malaman kung naituloy pa ba ito ni Kathryn Bernardo dahil sa sobrang busy niya sa kanyang trabaho. Ramdam na ramdam nga ng mga taga-suporta at tagahanga ngayon ni Kathryn Bernardo ang kanyang lubos na pagluluksa dahil sa dami ng kanyang ibinahagi sa kanyang social media. Tila hindi pa rin makapaniwala ngayon ang aktres sa biglaang pagpanaw o pagkawala ng kanyang lolo sir na si Ronaldo Valdez.